Pag-uulat mula naman sa ating CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel, magandang araw Pilipinas, maayong adlaw Mindanao. Suportado ng mga opisyal at iba't ibang sektor sa Lanao del Sur, Bangsamoro Autonomous Region in Muslims Mindanao ang panukalang ordinansa na naglalayong isasabatas ang customary dispute sa Lanao del Sur. Sa ginanap na public consultation, suportado ng mayoriyang dumalo ang nabanggit na panukala na ang layunin ay ang pagresolba ng mga sigalot sa mga Maranao sa loob ng lalawigan na nag-ugat sa kanilang kultura. Napapaloob sa naturang ordinansa ang pagtatag ng Provincial Peace and Order Development Council. Samantala, nagpahayag naman si Wilneda Papandayan, isang judge sa Marawi City, kabisira ng Lanao del Sur, na mas makabubuti ang sistemang kulturang panghukom or ang tinatawag nga na customary dispute dahil isa itong mabisang alternatibong mekanismo na mababawasan ang mga kaso sa korte. Willie Ramos, CMN roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan Tingog City Base, nagulat ng live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao. Samantala,